Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel. Please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inabalat. Sila sawsawan namin videographer! Ito na nga. Ito kasi dapat kahapon pa itong picture na to. Pero ito yung issue about sa gurgur. Sa gurguran. Ito kasi mga kabatang helmet. Oh, ito muna. Panoorin niyo muna to.
Inday Sara, Inday Sara. Inday Sara, Inday Sara. Inday Sara. Unsa nang sa imong liog?
Ne?
Oh.
Sinubukan nila akong igurgur pero hindi sila nagtagumpay.
Una ko napansin mga kabatang helmet, nung in-interview siya about kung ano masasabi niya doon sa Bagong Pilipinas Hymn and Pledge. Diba sabi nga niya, no comment. So, doon ko unang napansin yan, yung gurgur na yan, yung sugat na yan. Then, nung bumaba siya bilang Secretary ng Education. Yun na nga. So, nagtanong tayo sa mga kakilala natin mga Bisaya kung ano nga ba yung gurgur or gurguran. So, parang ano siya, gilitan, sugatan, or um, gawa na masama. Pero kayo mga kabatang helmet, anong sa tingin niyo yan, ha? Anong masasabi niyo dyan? Anong paniniwala niyo dyan? Comment down below niyo nga. Totoo kaya yun? Pero, base sa aking analysis, analysis talaga, bilang isang ano, medical provider, dito, so parang nga siyang laceration mga kabatang helmet, pero, syempre diba dapat manlaban ka? Or, uh, ipablatter mo, ipakulong mo kung sino man yung nagtangka o gumawa yan sa'yo. Sino kaya? Hmm? Hmm. May muta pa ang mga bata helmet ko. So, yan yung ating almusal na balita para sa araw na ito. Gurguran na. Gurgurin. <laughs> Nakakaloka. Parang ano lang. Pero, ayun nga, marami rin ako nabasa sa comment section sa TikTok na iba nga daw yan. So, anyway, highways. Comment down below nyo na lang ha kung ano yung masasabi nyo about dyan. Mabilisan lang to. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay ng helmet na buhay keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Gurguran na. Gurgurin. Hindi nagtagumpay.